Whew. Hello, good morning mga ka-movie. Ito po yung itaas ng bahay namin. Ayan po. See, nakita niyo po yan mga puno. Naglalaglagan pong kasalukuyan yung mga dahon ng mahogany tree. At ito po yung aming bubungan. Ito po yung winalisan ko the last time na winalisan ko. Kita niyo naman po kadami ulit. Oh, sobrang dami. Sobrang kapal na naman po ng, ng, ng dahon. So ito po yung ah, wawalisan ko ulit. So I'll show you kung gaano siya kadami. Every other ano ho, winawalisan ko po. See, tingnan mo naman po kung gaano kadami. Ayan po. Sobrang dami. Ayan, pagka po ganyan, yan, nahahangin na ganyan. Yan, nakita nyo, naglalaglagan. Ha, konting hangin lang po yan. Kasi po talagang malalaglag lahat yung mga dahon na yan. Yan, sobrang ano. Kita nyo po yan. Oh. Talagang naglalaglagan siya. So ito po ay bubungan ng aming terrace. Yan po, bubungan po ng bahay namin yan. Kita nyo po kung gaano karami. Oh. Lubog po yung paa ko sa dami. Oh. Kita nyo? Lubog yung paa ko sa dami. Talagang sobra pong ano. Sobrang dami. Yan. Yan po ang aming bubungan. So ito po ay aking wawalisin. You see, yan po lahat yun. Wala nang dahon yung sanga kasi naglaglag na siya lahat. So lahat po ng mga dahon na yan, walang matitira po dyan. Lahat ay malalaglag. Kita po nyo yung isa na yon, nag-fall na ho siyang lahat. Kaya sariwa na yung dahon niya, mura. Mura na yung dahon niya. Ito po, oh, kita nyo. Medyo tumutunog-tunog pa yung aming bubong. Oh, kita nyo po yan. Oh. I'll show you. Ito po yung wawalisan ngayon namin. Wawalisan ko, plano kong walisan. Parang hindi kaya ng powers ko. But, ayan. Kita nyo po yan. Oh. Ayan po. Oh. Yung bubong po ng bahay namin yan. Ito. Ayan. Kita nyo po yan. Dami, oh. Hanggang dun. Ito, since yun, yun doon wala sa gawin na yun kasi uh, na tinatangay po siya ng hangin pabagsak sa doon sa kabilang side. So ito po naiiwan dahil medyo malayo. Ayan. Ganyan. Ito po yung aming ano. Kita niyo po yan, kadami. Hindi ko alam kung paano ko siya uumpisahan pero eh, kailangan umpisahan eh, hindi pwedeng hindi. Hmm.
Ayan po, oh. Tingnan nyo kadami. Oh. Sobrang dami. So, palag ito, ito bagong palit na po yung dahon na yan kasi mura na siya. Ayan. Ito po ay puno ng ano to, puno ng ano pangalan ito? Ah, guyabano. And I think may bunga pang laglag doon. Ayun oh. Pero laglag na siya, hindi na pwede. So, ayun na yun. May bunga pa pong isa. Ayan, meron pa akong bunga. Kita nyo? Guyabano po yan. Guyabano. Ayan. Guyabano po yan. See? May bunga po. Ayan na. Kaya lang nalaglag na yung isa. Ayan oh. Kita nyo ba? Pero ano na siya oh. Nabulok na po siya. Hindi namin na namalayan na ano. Yan po, hindi po pwede kasi hindi siya walisin kasi ay nagiging cause siya ng pagkakalawang ng bubong. Tingnan niyo po yung bubong namin doon sa side na yun. Ayan, oh. Meron pong kalawang kasi dahil nga dito sa mga dahon na naiipon. Lalo na po, kaya kailangan pong walisin kasi pag nabasa siya, yun na po, didikit siya sa yero, sa bubong ng bahay. Oh, see, kita niyo po yan. Didikit siya sa bubong ng bahay. Tapos, yun na, doon na mag-i-start yung ano ng magkakalawang na siya. Ito, ibig sabihin niya, <laughs> napabayaan ng konti. Kasi, ah, hindi maasikaso. Pero, it, pagka ganito, lahat na yan, kailangan walisin, hindi pwedeng hindi. See? So, sa susunod ko pong video, ay ipapakita ko nyo kung paano ko siya wawalisin. Kailangan siguro nakapaa kasi para meron kang control. Ng sapatos baka magdulas, di magdidire-diretso po tayo dyan pagka ano. Pero ito, okay lang siya kasi medyo, medyo level ng konti. Ayan. Ayan. Kita nyo na. Pagka lumakad ka, tumutunog pa ng konti siya. Ayan po ay, kita niyo yan. Ayan po yung bunga ng mahogany. Bumabagsak po siya. Ayan po yung, uh, ayan po. Bunga po ito ng mahogany. Ito po yung mga, may maliliit po ang buto niya. Kaya ano.
Yan. Sobrang kapal po talaga. Sobrang kapal, napakarami. So, siguro po sa, sa next video ko, wawalisan ako yung, ako na po mismo yung magwawalis. So, alam mo na, content din po ito ng ano. Ayan. Ang dami, sobrang dami. Ayan. Grabe. Grabe ang dami. Eh, kaso ho, pag winalisan ko yan, ah, isa dalawang araw, pinakadalis is every, ano, para ano, para isang ano lang, once a week lang ko winawalisan. Yan na po siya, oh, once a week. Kasi yung sa, dun sa baba ng bahay, kung makikita nyo, ayun, wawalis lang po niyan. Eh, pero isang hangin, pagka isang malakas na hangin, ayan na siya. Puno na siya ulit ng dahon. Kasi nga nag, naglalaglagan lahat yung mga dahon na yan. Walang matitira po dyan. Okay, so mga ka-movie, sa next uh, video ko, ipapakita ko sa inyo. Ah, sa taas po ako, eh, second floor. So, papakita ko sa inyo kung paano ko wawalisan ito. Ayan po. Thank you so much. And good morning and good evening to everyone. I'll see you again on my next, next video. Thank you. Bye.